Mga kaboxing, mga solid na sports fans, welcome back sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yan dahil dito sa Double K T V, hindi ka maiwan sa laban! Mainit-init pa mga idol. Opisyal na ngang inanunsyo ang susunod na laban ng ating undefeated rising star, Kenneth Loverboy Llover. Makakasagupa niya ang batikang dating two-division world champion mula Panama, Luis El Nica Concepcion. August seventeenth, twenty twenty-five, Winford Resort and Casino, Manila, Philippines. Isang malaking hakbang ito para kay Llover mga boss. Mula sa pagiging O P B F at W B C Asia Continental Bantamweight Champ, may angas, may bilis at may pamatay na kaliwa. At ngayong magka-promoter sila ni Casimero, siguradong tinututukan ng promoters ang pagbitaw sa kanya bilang next big star ng Pinoy boxing. Laban ng youth versus experience. Si Concepcion, siguradong dadaan muna sa matinding pressure si Llover, dirty boxing, clinch, head movement, at i-check kung marunong ba talagang mag-adjust ang bata. Pero kung magawa ni Llover ang kanyang rhythm, jabs, footwork, at mga body shots, siguradong mapapaatras niya si El Nica. Mga idol, kung may butas sa depensa si Concepcion, si Llover ang tipo ng boksingero na kayang pumasok at magpaluha gamit ang signature left hook niya sa katawan. Predicts time mga tol. Kung makokontrol ni Llover ang distansya at tempo ng laban, posibleng T K O win in rounds five to seven. Pero kung madadala siya sa dirty brawl at magka-problema sa stamina, pwedeng humaba ang laban hanggang sa points decision. Pero ang bottom line, pag nanalo si Llover, isang hakbang na na lang siya papunta sa world title shot. Kayo mga idol, anong tingin nyo? Makakayanan ba ni Llover ang veteranong si Concepcion o mauurong ang bata sa lakas ng El Nica? Comment down below at iparinig ang hula nyo. At syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe dito sa Double K T V, ang tambayan kung saan hindi ka maiwan sa laban. Boom!